Naisipan ko ngang i-vlog itong aking niluluto kung kailan sunog na yung bawang. At bago pa tuluyang masunog itong aking bawang ay sunod ko namang inilagay itong aking sibuyas at saka itong aking kamatis. Kitang-kita ko na nga ang pagkasunog dito ng bawang kaya bibilisan ko na talaga itong aking pagluluto. Bago pa man tuluyang masunog itong aking bawang ay nilagay ko na nga itong giniling. Mabuti na nga lang at merong nakapagawa ng ganitong klase ng produkto na sa murang halaga ay makakapagsahog ka na ng karne sa iyong lulutuing gulay. Bago ko pa man lutuin itong aking gulay ay isip na ako ng isip kung ano ang pwede kong isahog dito.
To.
Sayote lang naman ang pangunahing gulay dito sa aming lugar kaya kapag lagi mo itong niluluto ay talaga namang nakakasawa kaya kailangan mo mag-isip ng isang panibagong recipe. Kaya nag-post ako sa aking FB page kung ano ang pwedeng isahog dito. Kaya I'm so happy naman na marami ang nag-comment at nag-share ng kanilang mga ideas para dito.
To.
Kaya nung may nag-comment na giniling daw ang masarap na sahog ay bigla akong napaisip na meron na palang giniling na nasa lata.
Ta.
Giniling nga pala ang may pinakamaraming comment doon sa aking pinost. Meron namang may gustong manok, sardinas, itlog, hinimay na tinapa, corned beef at kung ano-ano pa. Ang iba naman ay mas gusto nila ang wala daw sahog. Pagkalagay ko nga ng giniling dito sa aking niluluto ay sunod ko namang inilagay itong aking hiniwang sayote. At hahaluin ko na nga pala ito ng mga ilang minuto para kahit papano ay maigisa naman ito ng mabuti. Bukod sa pagluluto ng may iba't ibang klase ng sahog ay pwede mo rin gamitin itong sayote sa iba't ibang klase ng recipe. At pagkatapos ko nga itong halu-haluin ay sunod ko namang inilagay itong ating asin. Mas maganda rin pala na magluto sa labas dahil mas maganda rin ang quality nitong ating video.
Yo.
Naglagay na nga rin ako dito ng paminta para kahit papano ay mas lalong sumarap itong ating niluluto. At maglalagay na nga pala ako dito ng oyster sauce. Optional lang po ito, depende po ito sa inyong kagustuhan. Proven and tested ko na kasi ito na mas lalong sumasarap itong ating lulutuing gulay kapag meron talagang oyster sauce. Hahaluin ko na nga pala itong mabuti hanggang sa maging well blended. Nahihirapan nga akong maghalo dito, paano kaliit kasi nitong aking gamit na kawali. Ayoko kasing gamitin yung aking malaking kawali kasi panggasol lang talaga yun. At nang matapos ko na ngang ilagay ang lahat ng ingredients ay nilagyan ko na nga ito ng tubig para pampaluto. At nang medyo maluto-luto na nga itong aking sayote ay hindi na rin ako nahirapang maghalo dito. Napaka-healthy ulamin itong sayote pero kapag araw-araw na ay nakakasawa din naman. Kaya bawat sa pagluluto ko nitong sayote ay talaga namang nag-iisip ako kung ano ang pwede at panibagong recipe.
Kaya
Para sa akin, mas masarap kapag medyo half cook lang ang pagkakaluto nitong ating sayote.
P.
Naglagay nga ako dito ng kaunting asin pa kasi medyo matabang itong aking niluluto pero mas maganda rin kung may patis kayo, mas okay rin ang patis. Nasa bundok nga dito ang aking asawa kaya nagluto ako nitong ulam para pag uwi niya ay kakain na lang siya.
Nagkape
Kape at nagtinapay lang kasi yun kaya panigurado talagang pagka-uwi ay gutom yun mamaya. Yung tipong pagkadating niya ng bundok ay sasabihin sa aking, "Bo, maghain ka na at ako'y nagugutom na, ako'y ngatal na."
yung
Sobrang na-appreciate ko talaga ang ginagawa ni Yeobo sa bundok dahil alam ko kung gaano kahirap ang gumawa doon. Kaya hanggat maaari, gusto ko pagka-uwi ni Yeobo ay hindi ko na talaga siya pinagagawa. Gusto ko pahinga na agad siya o di kaya kakain na. At sa wakas, after ilang minutes ay naluto na rin itong ating ginisang sayote na may giniling. Napakasimple at napakadali lang naman gawin itong ating recipe. At nang maluto na nga ito ay inilipat ko na nga ito sa ating serving bowl. Isa na namang panibagong blessing ang binigay ni God for today's video, kaya be thankful. Maraming thank you po sa inyong suporta at sa pagtapos nitong aking video.
Thank you so much for watching. God bless!